From a diverse culture, let's move on to a meti food adventure. Ito ang Balungao's one oh one Ways to Cook Chevon. Dahil bida ngayong fest ang the best na chevon, iba't ibang putahe ng, guess what? Mga putahe ng chevon o goat meat ang ating matutunghayan. Mga lutong sumasalamin sa kultura at pamumuhay ng mga Balungenians. At syempre, hindi tayo papayag na hindi natin matitikman ang mga lutong ito. Dalawampung taon nang idinaraos ang one oh one Ways to Cook Chevon. Ito ay kasabay nang maitalaga ang kambing bilang one town, one product ng Balungao. Sa dami ng pwedeng luto ng karne ng kambing, isang pagsubok para sa mga kalahok ang mag-isip ng recipe na bago sa panlasa ng madla. Dito nga sa Apolinario Mabini Park, ang patagisan ng dalawampung barangay sa pagluto ng kakaibang recipe ng karne ng kambing. At amoy na amoy ko na ang nakakatakam na pagkain. Tara, check natin. Let's go!
Ang isa kasi sa challenge ng, ah, pagkain ng karne ng kambing ay yung, ah, acceptability sa mga customers, 'no, o kaya yung mga consumers. Ang isa sa hinahanap ko is yung unique yung lasa, wherein yung uniqueness niya ay pwedeng mai-commercialize, na pwedeng, um, gamitin para sa, ah, business or for consumption ng mga households dito sa Region one.
Sanay na tayo sa kadalasang luto ng chevon gaya ng kaldereta, kilawin, sinampalukan at pinapaitan. Pero sa araw na ito, kakaibang recipe ng bawat barangay ang matitikman. Ilan sa mga tampok na luto ang cheesy and meaty lasagna, chevon and mashed potato, cochero, chevon sisig at goat carbonara.
Naisipan lang namin, sir, para kakaiba sa mga niluluto ng mga ibang barangay. one hundred percent uh, lalasahan yung texture ng ano, kambing.
Para maiba, maiba naman, hindi lang yung beef, kaya goat din. Uh, yung amoy niya, sir, is hindi mo talaga maamoy na yung kambing. May aroma na ano, linagay.
Napakasarap naman talaga ng iba't ibang luto ng karne ng kambing dito sa Chevon Cooking Contest. And hindi ko maikakaila na pwedeng-pwede itong ibida hindi lamang sa mga karinderya, pero pati na rin sa mga high-class restaurants. Ngayon, tikman naman natin ang creamy Chevon Pepper Blaze ng Barangay Mauban. Let's see. Mmm. Lasang-lasa ko yung creaminess ng pepper blaze niyo po, and at the same time, gusto ko po yung may pepper talaga siya at hindi siya maanghang. Good. Okay na okay po siya. Nag-complement po yung lasa. Sa patimpalak na ito ay talaga namang gumana ang imahinasyon at pagkamalikhain sa pagluluto ng bawat grupo. Ang kambing para sa Balungenians ay hindi lamang isang livestock, ngunit ito ay tinuturing na gintong kayamanan ng Balungao na isang dahilan sa progreso ng ekonomiya at agrikultura ng bayan.